Okay. Hi. Itutuloy ko yung kwento ko sa pagnenegosyo. Ang buhay ko ngayon. Ngayon ay kasalukuyang nagpatuloy ako ng pagnenegosyo. Kaya lamang hindi maganda gaano ang takbo ng aking negosyo ngayon sapagkat dinanas ko na naman ang isang pagsubok sa kadahilanan ng pagtaas ng mga presyo na tinatawag o inflation rate, kung hindi ako <laughs> nagkamali. Ang aking puhunan na ininvest noon ay napakarami na ang aking nabili. Halos mapuno na yung aking multicab na van. Tapos, kumuha ko ng driver. Ang mga time na yun ay pandemic pa. Yung tao na yun ay PUG driver at nahirapan siya noon gawa ng hindi makabiyahe yung mga PUG driver noon. Kaya naawa naman din ako sa mga time na yun. Kinuha ko siya ng driver at nagtatrabaho siya sa akin ng kulang-kulang isang taon. Maayos ang takbo ng negosyo namin noon, mga time na yun. Kahit pa paano ay nakapagsweldo ako sa kanya ng maayos at nakapakain ng pamilya. At the same time, naituloy ko yung bayad ng monthly sa aking sasakyan hanggang natapos ito pagbayad. At dumaan na naman ako ng isang pagsubok na hindi ko inasahan sa ngayon, ang pagtaas ng presyo na halos triple ang presyo. Kaya ang nangyayari ay kumunti yung stock. Dating puno, ngayon maluwang na. Hindi na ako nakapag-invest pa ng puhunan muli dahil sa mga gastusin na rin. Mayroon akong nag-aaral ngayon, grade 11, at sa allowance pa lang ay 600 per week ang kailanganin para sa kanyang pag-aaral. At bukod sa allowance, mayroon pang pagkain na budget sa loob ng isang linggo, nasa mga mahigit 1.5. Tapos mayroon pang bayarin sa bahay, kuryente. Pagkatapos mangingi pa yung aking sasakyan dahil mag-aanim na taon na rin yan siyang tumulong sa akin, kaya hindi maiwasan na mayroong mga parts na kailangan ng palitan. Yan ang aking dinanas sa ngayon, kaya medyo wala akong naiipon, pero okay pa naman. Makapakain pa naman ako sa aking pamilya at naisurvive ko pa naman yung pangailangan nila sa araw-araw. Kaya nagsusumikap ako muli ngayon na makabangon sana yung negosyo ko dahil yan yung buhay ko. Pasensya na, medyo emosyon ako dahil sa mga pangyayari sa buhay ko. Hanggang ngayon patuloy akong lumalaban at ituloy yung aking destiny na pagnenegosyo. Isa pang pagsubok na aking dinanas noong nakaraang taon lamang ay nagkasakit ako at hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sa pagod at sa mga pagkain na rin na aking kinakain, hindi ko na-control kaya tumaas yung sugar, nagkaroon ng infection ng aking kidney at tatlo yung finding ng doktor na sakit ko, kaya na-hospital ako at nanghina yung katawan ko. Isa rin yan sa mga dahilan na bumagal yung aking negosyo dahil ang lakas ng aking katawan medyo nabawasan na, ang dali-madali na akong mapagod at tuwing makaramdam ako ng pagod, pinapahinga ko na yung katawan ko. Kaya hindi na gaanong maganda yung kita ko ngayon. Kaya Kinikwento ko to sa inyo ngayon dahil hanggang sa mga panahon na ito, hindi ako sumusuko. Lumalaban pa rin ako. At hindi ako nanghinaan ng loob. Hindi ako dapat sumuko dahil ako ang padre de pamilya. Bilang haligi sa tahanan, kailangan manindigan tayo at gumawa ng paraan. Kaya sa lahat ng mga tao na nakakilala sa akin, sana makuhaan ninyo ng inspirasyon ang aking buhay. At naniniwala ko na kung hindi lang tayo sumusuko sa buhay, hindi din tayo pabayaan. May mga paraan at mayroong darating na mabubuting bagay pagdating ng tamang panahon. Sa ngayon, kasalukuyan kong inaayos yung pag-aaral ng aking anak. Pinaghandaan ko ang pagpasok niya sa college, kaya nagsusumikap ako ng husto. Kaya pumasok ako sa pagbablogger. Baka sakaling makatulong sa akin. Alam ko naman na mabuti ang Diyos para sa ating lahat. At lahat ng ating mga ginagawa ay nagmumula sa Kanya. Basta ito ay mula sa inyong puso at mabuting mga gawain. Sana makabigay ito ng aral sa mga tao na mahilig sa mundo ng negosyo. At sa mga tao rin na makapanood sa video nito, sana suportahan niyo ang aking maliit na negosyo at mai-survive ko ito sapagkat ito lang ang mayroon ako para buhayin ang aking pamilya at mapaaral ko ang aking bunsong anak. Alam ko na may lakas pa ako na magamit para sa mga bagay na aking gagawin. Hindi biro ang aking mga ginagawa ngayon sapagkat bumabiyahe ako na ako na lamang mag-isa. Tinatanggal ko yung mga helper na kinukuha ko dahil sa tingin ko hindi ko na kaya magpasweldo. At yung kita ko, sinisave ko para sa lahat ng mga gastusin. Thank you so much. Sana magustuhan niyo yung ginawa kong video at sa mga tao na makapanood nito. Kahit i-follow lang ninyo ang aking vlog, Joel Aro Vlog, masaya ako sa inyong tulong sa akin. Thank you so much. Ito yung aking life na i-share ko sa inyo. Sana <clears throat> magustuhan ninyo. Bye-bye. Sana ang Diyos ay mag-uban kanating tanan at bigyan tayo ng maayos na buhay at kalusugan nating kailangan sa araw-araw. Thank you so much. I love you guys.